Rika!
Any question?
Dito.
Any question? Dali.
Lalaro.
Roque, tanong na.
Game, Alec.
Wala pa.
Kap, question.
Spin the bottle.
Spin the bottle, spin the You're the reason why.
Spin the bottle. Hey!
We need to compress kasi ang laki ng lang. Sige, go. Game.
Roque! Roque!
Seham.
Truth or dare?
Truth or dare?
Truth?
They're both hard.
Truth or dare?
Siya pa bina.
Binamano pa.
Truth.
Truth.
Truth daw.
Oh.
Tanong kayo. Kayo. Tag-iikot lang ako.
Si actually, si Andres si Raf.
Ano yung magtanong?
Si Raf muna.
No, I don't wanna ruin our friendship.
Make it easy lang. Yeah, don't.
Yeah, don't.
Don't. Don't.
Don't be harsh on Papiloto.
Porsigido.
Make it harsh na lang.
Porsigido.
Oh, piloto. Dahil porsigido ka, papi.
Go, Dolce Amore, pakainin mo ng halaman ni Kuya.
Huwag. Hindi tunay yan.
Sip ka dito, isang lago.
Huy! Malalasing.
Kumain ng sili, ng ganun lang.
Isang buo?
Oo.
Amore.
Truth daw si
Truth daw.
Nathan, truth daw si Bas.
Hindi, si Zack na.
How old are you?
Sikap na ba? Ah, sikap na daw Zack eh.
May isip ka ba?
Ano, truth? Or dare?
Truth. Yeah, truth.
Truth? Kanino?
Truth.
Ano, dare? Kay Basti.
Basti.
Dare kasi ano.
So far, what's your, sino ba?
Kung halimbawa,
Si Basti.
May nag-aas? May nag-aas na?
Oo.
Kung halimbawa may, ano, may makakasama ka sa isang
Isla.
Isla, kahit sino.
Dalawa lang yung
Pero kay Jay, syempre. Sa lahat naman ng mga 7 days para mag-survive, sino ang sasama mo?
Wow.
Sa labas din?
Sa isla lang, sa
Dito lang, dito lang.
Dito.
isla lang. Pupunta sa isla.
Bukod sa kuya mo.
Si Lasis.
Marunong maluto eh.
Kuya mo hindi.
Hindi, kasi sabi daw.
Maliban daw.
Ah, maliban na. Okay.
Wait lang, kasi ang layo nila. Paano man sila? Dapat mag-disperse sila.
Hindi, natatapatan, natatapatan.
Oh, sige, sige. Go.
Go, Alex.
Oh, ikaw.
Isabel.
Dapat kasi nilagyan niya ng water sa loob ng onte.
Bakit?
Yun, oh, si Roque.
Si Roque.
Roque.
Okay.
Truth or dare?
Dare. Nose to nose daw.
Ha?
Nose to nose.
Ay na ba? With?